Ang nagtanong, sino ano mo? Sinong shadow lagi mo ginagamit? Yung Igris, Elite Knight. Oh, sabi niya, Elite Knight na yan? Ano, iba na yung tsura niya, oh. Grabe na yung... Hmm. Ayun, pwede na tayong mag-uh, Elite Knight ng isang ano natin, si Igris. So dito ako nakapokus ngayon para doon sa crit rate. And meron tayong dalawang itetest ngayon. So, yung difference nito versus uh, yung difference nitong level na to versus yung pagpinindot na natin as well as yung ano natin, yung Monarch's Domain. Kasi hindi natin alam kung um, ano bang trip nito eh. So, posible kasing mag, ano, mag-benefit uh, siya dyan kasi yung shadow daw eh lumalakas. Eh, dadami yung shadow, di ba? So, hindi natin sure. So, susubukan muna natin yung wala munang Monarch's Domain tsaka hindi pa napapa-level up para meron lang tayong comparison. Okay. Tara, tara, tara. Let's go.
準備。
Mamaya, hindi pala sulit yun eh, no? <laughs> Yari tayo. Sayang. Pero okay sa akin yung crit rate.
想 像以上に強敵だ。
Kailangan ko yun. Para sa mga red T P. fifty-six. Nagkugulpihan sila, oh. Tingnan natin kung talagang may bangis to.
どこまでレベ ルが上がるか楽しみだ。
Okay, fifty-four. Kaso tumakas eh. Pero paubos na rin naman yun. So, isa pa. Retry lang natin. So, check lang natin kung ano, kung may ambag ba. Kumbaga, may noticeable ba na difference.
ウォ ー ミングアップでも するか。
Kung walang diferensya, eh, hindi sayang. <laughs> Yun lang yun.
想像以上に 強敵だ。
So, retry lang tayo kaya meron namang shadow.
丸見えだ。
Summon ulit. Well, depende rin kasi kung makakapokus ng ano eh.
どこ ま で レベルが上がるか楽 しみだ。
Maigi itong mga shadow eh. Pero mapapansin naman siguro natin yan.
こっちの番だ。
Ayun o, naka, medyo nakahataw sila ng maayos doon.
効率的に攻 略しよう。
fifty-two yung natira sa H P bar. Tapos hindi ko, hindi ko na papansin kung ilan yung damage nung each na shadow.
俺の力で 突破してやる。
So, tingnan natin kung ilan yung damage ni Igris.
こいつのレベルはかなり高そうだ。こっ ちの番だ。
Actually, hindi ko alam kung ano yung nagiging epekto eh. <laughs> Ayun, seventy-four K. Ayun, di ba?
Ayan. Ah, maganda rin pala yung kanya. Kasi, ayun o.
丸見えだ。
Oh, tinamaan siya. So, mga ganun siguro. Pagka nakasulit-sulit.
さて、始めるとするか。
Okay, sige. So, after nito, test muna, test natin yung ano, yung Monarch's Domain. Kung ano ba yon. I-stop natin yung time para ano, hindi na tayo magsha-shadow step para kita lang natin. May konting pitik lang tayo ng damage.
どこまでレベルが上がるか楽しみだ。
Ayun, no, nine K lang hampas. So siguro mga ganun, fifty-three. Natin fifty-three yung cooldown. Lagyan natin yung Monarch's Domain. And then, uh, check natin ulit.
こっちの番だ。
Tingnan natin. Nawala na rin yata effect kagad ng Monarch's Domain ah.
丸見えだ。
Ito pa. <laughs> Parang wala nangyari ah. Isa pa. Well, parang may slight difference. No, slight lang. <laughs> Hindi ko kasi alam pa paano siyang i-compare.
いつでも行け。
Tingnan natin yung damage ni Igris. Pero kung meron mang change, kailangan kasi significant. fifty-five. Ayan, nakaka-free hit si Igris. seventy-eight K. Problema kasi namamatay eh. So parang ala masyadong ano, ala masyadong bigayan. Bahala na siya sa buhay niya. Tatanggalin ko na lang muna. Kasi hindi natin sure eh. So tanggalin natin Monarch's Domain. Balik natin yung cooldown. And then, ito. Pindutin natin to. Ano ulit yung magbabago dito? Dadami yung konsumo. Max army level is eleven. Ano yun? Wala ring magbabago sa ano, sa tawag dito. Army level. Max army level nine to eleven. Ano ibig sabihin nun?
Okay. Bahala na. Ganun din naman eh. Wala na akong paki sa iba. Kukuha na, pa-farm na lang tayo ulit. Ah, okay. So, lataas lang pala yung ano, yung cap ng army level. So, most likely wala masyadong uh, magbabago rito, no? Sa tingin ko. Pero check natin. So, nadagdagan lang yung level cap. Tapos yung crit rate nag-increase ng one percent. Hmm, sulit. Diba? Sulit yun. Uy. Kahit mawalang epekto to, eh, di may pamplex na ako. Uy, Elite Knight na yung igris ko.
いつでも行ける。
<laughs> Okay, ito. Final test.
こっちの番だ。
Ayun, oh. Oh. Diba?
丸見えだ。
Walang nangyari. <laughs> Flex Lords. Flex Lords lang. <laughs> Oh, fifty-one pa din. <laughs> Tumaas na yung level cap. Tapos ano, yung nagmahal pa yung bayad na shades.
やるか。
Anak ng toko. Pero kailangan, kada piso ng crit rate, palagyan. Siguro mas malaki magiging benepisyo sa overall damage kung pinalevel na lang natin yung mga ano, no? Yung iba rin. Ayun, no? Yung mga iba nakalabas din dyan. Pero okay lang, sige. Yan talaga eh. Tangina.
こっちの番だ。
Wala palang takadating-dating yung hayop na Elite Knight na yon. Sulit.
ウォーミングアップでもするか。
<laughs> Oh. At least pag lumabas yung Igris ko, Elite Knight yan.
予想以上に強敵だ。
Ang nagtanong, sino ano mo?
見えた。
Sinong shadow lagi mo ginagamit? Yung Igris, Elite Knight. Oh, sabi niya, Elite Knight na yan. Ano, iba na yung tsura niya, oh. Grabe na yung... Hmm. Yan nyo? Oh. Ang ina. Ang ina mga upgrade dito sa... Ito. Okay, so baka nababaliw lang yan.
やるか。
Kaya tuloy two hundred fifty natin. Kinain pa yung gold, forty thousand. Hindi pa natin mapamax level eh. Paparm na naman tayo ulit. Pero kailangan. May pang ano naman eh. Kasi pag naglabas naman si solo leveling ng bagong shadow, most likely may bagong farming ano yan, farming area.
こっちの番。
Wala talagang kalatay. <laughs> Putang ina. Sayang. Sayang yung <laughs> Gago.
こ
Kaya guys ah, yan. Ang gagawin niyo or baka may mag-comment dyan. Ano ba yung ginawa ko? <laughs> Wala lang. May status symbol yan eh. Sabi niya, uy, nakapag-elite night na yun, no?
さっさと終わらせてやるよ。
In ina. Ayop na yan. Okay.
こ っちの番。
At pala, pinaano muna natin.
遅い。
Dinagdagan muna natin level ng ano, bawat isa. Ayan. May shadow step. Bugbugin niyo yung oso. Ayun, four, fifty-three. Ala talaga. So, ayun guys. Na-scamas. <laughs> Na-scamas ang putang ina. Kaya, hindi ko alam kung anong maganda dyan. So, sa mga nakakaalam, ilagay nyo lang sa comment section para doon sa mga, ano, sa mga ibang gustong tamang landas yung tahakin nila. So, ito, hindi ko alam kung tamang landas yan, pero, oh, yung angas, oh. Oh, ang itsura ng igris ng iba. Ang lupit niyan. Elite Knight yan, boy. Okay. Yun na muna. G G. Follow my page.